Init na pala. Nagugutom na ako. Ah. Saan kaya ako hingi pagkain ko ngayon? Ah. Hanap muna ako ng pagkain. Nagugutom na ako. Palimos po. Kuya, baka pwede makahingi ng kahit anong pagkain. Nagugutom na po ako. Hindi pa po ako nag-almusal. Hindi pa po ako nananghalian. Gutom na gutom na po ako. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Daddy Frankie. Maghahanap na naman po tayo ng ating mga kababayan na may mabuting kalooban. Sa palagay niyo mga kababayan, may mag-aabot pa kaya or may maaawa kaya sa isang katulad ko, madumi, mabaho? Mga kababayan, malalaman natin yan. Samahan niyo po ako kung sino ang maswerte na mabibiyayaan ni Daddy Frankie sa ganitong sitwasyon. Malalaman natin kung sino talaga ang may mabubuting kalooban. Pero mga kababayan, bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna yung nagbigay ng damit na to, Bong and Mercy, uh, Tilapa, Tilapia Vendor sa may Bayambang. Shoutout po sa inyo. God bless po sa inyo. Naway lumawig pa ang inyong company. No? Maraming maraming salamat. Pero baka naman. I love you. God bless. <laughs>
Anong ulam niyo, te? Gulay. Ano tong isa?
Tsaka may sabaw po kayo.
Sinigang na bangus.
Sabaw. Mainit pa. Malay.
Mainit natin. Walang problema, mainit. <laughs> Kung gusto niyo mainit, sige.
Ha?
Poste.
Anong luto yan, te?
Bicol.
Nag-half kayo niyan? O isa? Isa na lang.
Dito na lang kayo sa loob. Yan.
Hindi, dito na lang kami.
Na lang.
Ah.
Ilan kayo sila?
Tatlo. Tatlo.
One half na dito, sir. One half.
Hmm?
One half.
Hindi, one order lang.
Ilang kanin isa?
Isa lang.
Isa?
Ah.
Ano, sir?
Ano ulam mo, bro? Kami naman tayo sa inyo.
Tayo.
Ano mo lang? Ito na sa atin.
Sisig na manok po. Isang rice lang sir.
Baso po. Mga baso po.
Ito, sir, ate.
Salamat eh.
Kaya pwede makahingi ng twenty?
La. Ang pera.
twenty lang.
Dito ang ba mo? Ya, wala ang pera.
Eh, pwede makahingi ng pagkain? Nagugutom po ako.
Oh, bigyan ko.
Pwede ba akong kumain?
Ha? Doon ka kuya. Out.
Bigyan na lang kita ng pagkain mo.
Gusto ko kung gusto kong kumain po. Pwede ako kumain?
Pasok ka na doon, dito ka na dumaan. Oo, pasok ka na dito.
Pwede po. Kaya pwede humingi ng twenty?
Pakainin ko na lang na. Ano kuya? Pasok na lang kayo dito, tapos pakain na lang kayo.
Kaya pwede makahingi ng twenty?
Ah, wala. Tao. Siguro. Magkano benta ko?
Parang sa'yo lang na.
Opo. Dalawa po. Tapos tapos
Dito na lang sa labas.
Salamat po. Okay, okay lang po. Thank you po.
Itaw, ilagay mo yan, sako mo dito para di ka
Okay lang po. Thank you po. Salamat.
Para sa Carlos na lang kayo. Sir Carlos.
Magkano sa akin, te?
Isang kanin lang ba? eighty-five.
Ano ka? Ano ito po?
Dalawa, dalawa.
Hindi kayo nadudumihan dito? Hindi kayo nadudumihan?
Kawawa naman kasi din.
Kawawa din.
Mm. Kaya hindi naman dito ko nagutom.
Kaya mo yun, no?
Ngayon lang naman yan.
Ngayon lang yan? Ngayon lang nagawi dito yan?
Oo.
May amoy, no? Konti. Hindi nyo ba yan nakikita dito?
Hindi pa. Ngayon lang.
Ngayon lang?
Oo.
Hindi.
Lahat na po, sir. Ilang soft drinks po? Dalawa po.
Ha?
Dalawang soft drinks po.
Opo.
three oh five. Hindi pa kasama sa inyo.
Hmm?
Hindi pa kasama.
Tama sa.
Sama na lang.
Tama.
Kasama na.
Ha?
Zero five.
<clears throat> Plus ninety-two. three ninety-five. three ninety-seven po.
Ate, pwede konting tubig pa?
Oo.
Salamat. Thank you po.
Babat mo ah.
Panay bato sa akin ah.
Dami mangga kasi dyan eh.
Dali, dali.
Bunga mangga.
Ate, thank you ah. Salamat po. Kayo po may-ari? Sir, salamat po. Thank you ah. Mabait po kayo.
God bless.
Salamat po. Ang bait nyo, gutom na gutom na ako eh.
Tama lang yung kinain mo, kulang.
Okay na po. Salamat po.
Welcome.
Nga pala. Ah, salamat talaga. May ano, may, may napulot ako dito dahil mabait kayo, may ibibigay po ako sa inyo. Baka mapakinabangan nyo po ito, makaganti lang ako. Ah.
Hindi, dali mo na. Eh, dyan siya.
Hindi po, ibibenta nyo yan, makabawi ako sa kabutihan nyo. Opo. Ito pa ho, ito po. Oo.
Dali mo na.
Hindi po. Kailangan nyo po yan, makaganti lang po ako.
Marami kami
Oo.
Okay, okay, sige.
dyan, oh, sa likod.
Oo.
Okay. Sige.
<clears throat> Salamat po. Mabait kayo. Ano pangalan nyo, sir?
Eric.
Oh?
Eric.
Eric.
Eric. Sa inyo po itong negosyo?
Ito.
Oh. Sir, ang totoo niyan, hindi po, hindi naman po talaga ako totoong nanlilimos. Naghahanap lang po talaga ako ng ano, taong may mabubuting kalooban. Uh, naka-video po tayo, sir. Ako po si Daddy Frankie.
Ay, ikaw pala!
Opo.
Idol kita.
<laughs> Ay.
Ito, lagi kitang pinapanood.
Hindi nga, Nay.
Sabi ko parang kamukha. Ano, parang, kasi mag, nanonood ka charity vlogger.
Oh, ba't di nyo kilala si Daddy Frankie?
Kilala kita, kilala ko. Yung post, may, may binablog ka pang ano, yung babaeng yung bata.
Ba't di nyo nakikilala? Oh, ay ganon. Sir, may laman po yan. Gantimpala o bilangin nyo po. Para sa inyo po yan.
Ah, ay!
Dahil kayo po ay mabuti, na-touch po ako sa kabutihan ninyo.
Oo, kasi walang
Sana ako
Yan.
problema.
din.
Naghahanap lang po talaga ako ng mga taong may mabubuting kalooban.
Kaya kami sabi parang may, parang may kamukha ikaw.
Eh, siyempre, kailangan
Oh.
Sabi ko, pasok ka na kasi nakakahiya sa kanila, sa
ng pagkain.
Oh.
customer namin.
Oh, ganon.
<laughs> Oh, kaya dito ka na.
Sige sir, para sa inyo po yan.
Maraming maraming salamat po.
Oh.
Ay, may kami din.
<laughs> Bilangin mo, sir.
Ay!
Maraming salamat po.
Sabi ko parang kanina.
Walang ano man. Yan ay ano po, uh, bunga ng iyong kabutihan, sir.
Ay, sige, thank you po.
Siya po ang amo namin.
Ay, ganon. Napakabait ng boss ninyo.
Idol ko siya, si Frankie.
Kasi, pagkagutom po yung tao, kailangan pakainin.
Char charity vlog.
Salamat po.
Okay, sikat ka na. Laki na ng subscriber mo kayo.
Sabi ko, papasukin yung pa.
Ayan, mga kasamahan ko lahat yan, sir. Nanunubok lang talaga si Daddy Frankie kung sino yung may mabuting kalooban at magpapakain sa mga taong nagugutom ng walang pag-aalinlangan.
Apo. Opo.
Kaya nga tinanong ni sir, hindi kayo na ano, sabi niya sa akin, nagugutom po sila eh.
Ay, sa, ayan. Ay sadya pong uh, ginagantimpalahan ng Panginoon.
Sige po.
Dito ka na kasi nakaka...
Sana lumago pa yung business nyo, sir.
Maraming salamat po.
<laughs>
Sabi ko nakaka nakakahiya sa kanila kako kasi
Ah?
Okay, <laughs> ganon.
Nagaling na si Kuya dito.
Pero alam mo, pamilya,
<laughs> Nakuha si kita kanina.
May blessing na dumating.
alam mo, pamilya,
Opo. Kumusta ang negosyo, sir?
Okay naman po kahit pa paano, sir.
Okay naman.
nakaka-survive din.
Nakakasurvive din.
Ah, nakaka-survive. <laughs> Nagre-rent ba kayo dito, sir?
Ay, ikaw ah.
Opo.
Ah, nagre-rent. May pamilya na po ba kayo, sir?
Mayroon po akong asawa pero wala pa pong anak.
Ay, wala kayong anak.
Wala pa silang anak.
Oh. Eh, bless ka ni Lord, sir.
Uy, si Frankie!
Maraming maraming salamat po.
Eh, kami din!
Ah? <laughs>
Oo. Ang tindira, kami din po.
Ha? Sinusungitan mo na ako kanina eh.
Hindi, hindi kita sinusunod.
Eh, pinagbabalot mo ko eh.
Ha?
<laughs> Si sir lang nagsabi na dito na sa loob eh.
Papasukin na lang ako kasi.
Si ate gusto niya ipagbalot na ako eh.
Hindi sa... Hindi, kasi nakakahiya sa customer talaga.
<laughs> Oo. Oh.
Kasi, di ba?
De, okay lang yun, naiintindihan ko yun.
Opo.
Ah, pasensya na rin kayo.
Kaya,
Pero kay sir talaga, kita ko at naramdaman ko talaga na hindi siya nagdalawang isip na bigyan ng pagkain, pakainin si Daddy Frankie.
pinapanood.
Pasensya na kayo kung ganito itsura ko,
Sir, maraming maraming salamat po.
Uling lang yan eh.
nagdi-disguise lang po si Daddy. Ha?
Uling lang.
Huli. <laughs>
Kilala kita eh.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isa na namang mabubuting uh, isa na namang mabuting kalooban ang natagpuan ng Team Daddy Frankie.
Ay, panonoodin ko yan.
Actually po, pangalawang uh, uh,
Sayang, wala dito asawa, wala dito si Ima.
pangalawang kainan na po ang aming napuntahan. Ito po yung pangalawa. Doon sa uh, una po ay nag-field po kami dahil ang sabi ng tindera sa akin is, bibigyan kita para lumayas ka na. So ibig sabihin, hindi deserve nung una ang blessing na dala ko. So dito mga kababayan, sa pangalawang pagkakataon, hindi nag-atubili si sir na pakainin ako at pinapasok dito sa loob. Kaya naman marapat na si sir ay uh, ating uh, bigyan ng gantimpala at pasalamatan. Once again sir, salamat ng marami.
Sir, maraming salamat.
<laughs> Kayo din po, uh, thank you po.
Salamat, sir.
Salamat at uh, napakaswerte nyo, may boss kayong napakabait.
Oo, ang kabiruan nga namin, boss namin.
Ano? Ayun.
Ay, ate!
<laughs> So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming
May, may,
Ay, sana may ganyan kami nakatindira.
maraming salamat po. At uh, ayan.
Ay, Master din! Oo!
<laughs> Salamat pong muli.
Kilala ko siya.
Sana po hindi kayo magsawa na sumuporta sa Team Daddy Frankie. Nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Kagaya ni Sir, bagamat may hanap buhay, pero gaya ng aking sinabi sa aking intro, kami maghahanap ng may mabuting kalooban.
Nako, sikat ka na.
Kaya ano't ano man ang sitwasyon or kalagayan, basta may mabuting kalooban, may biyaya galing kay God. Maraming maraming salamat po mga kababayan. God bless po.
Sir, thank you.
<laughs> Kunin ko lang yung magic tabo ko.
Apo, apo.
<laughs>
<laughs> Ito, ito pa, sir.
Ayan pa.
Oh, para mag, magamit pa po ulit.
Ayan. Thank you. Opo. Anong lugar to?
Ayun.
Lingayen.
Apo.
Oo. Si ate, sabi niya kilala niya si Daddy Frankie.
Kung pinapanood kita.
Pero hindi niya namukhaan.
Hindi, sabi ko, parang, kasi di ba na, yung mga prank-prank nyo, napapanood ko yung mga ganyan.
Opo.
Kaya sabi ko, tapos may binibigay, alam ko na to.
Ah, <laughs> pero nung kumain ako, nang hingi ako, hindi mo naramdaman.
Hindi ko naramdaman.
Hindi mo naramdaman.
Sabi ko, ibaba nyo na po yung sako para hindi kayo mahirapan
Sabi ko dito,
Oh.
kumain.
Oh.
sabi ko sa kanila, pag may ganyan na humingi, bigyan nyo lang ako pagkain.
Opo.
Sabi,
Actually, may mga, may restaurant, may canteen din ako before, bago mag-pandemic. Promise ko sa sarili ko noon, nung walang-wala pa talaga akong negosyo, sabi ko, Lord, bigyan mo lang ako kahit maliit na negosyo. Every person na lalapit sa akin, hihingi ng pagkain, basta't karapat dapat, hinding hindi ko hihindian. Yun ang pangako ko kay God. At thanks to God, binigyan niya ako ng blessing at yun yung ginagawa ko ngayon. Di ba? Kaya purihin natin ang Panginoon.
Galing na sila.
<laughs> Maraming maraming salamat. Hello po. God
Kaya ng
thank
bless po.
twenty,
you, thank you, thank you.
Thank you po.
twenty.
Thank you, thank you po.